Tol, ito yung mga points na i-consider mo ha. Kailangan ito iikot. Iikot yan ha. Lock dito, lock talaga dyan ha. Iikot to. Oh. Ikot yan kasi papasok yung sapatos natin dyan. Tapos dito naman, uh, ang style mo dito, maluwag konti, tapos ang paghigpit mo, yung nut sa likod ha. Kailangan ganyan yan, no? Kita mo? Ganyan. Okay. Tsaka, pag binitawan mo ito, teka, pag binitawan mo siya, pag ganyan or ganyan, kailangan may play ito. Kita mo? Oh. May play yan at saka yung isa naman may play ito. Kita mo? Oh. Kailangan hindi siya matigas kasi ito yung posisyon na may, nasa gitna siya, no? Hindi naman siya masyadong mataas dito, hindi rin siya masyadong mababa rito. Kaya pag cambio mo, walang problema, hindi maiwan. Okay? Pag ganon, pag binitawan mo siya, binitawan, kailangan um, hindi siya masikip, play. Tsaka din dito, play. Okay? Pag ganon mo, tapos matigas dito, i ganon, ibig sabihin, uh, hindi pa tama ang adjustment niyan. So, ay adjustan mo siya kasi ito naman, ma-adjustan to eh. Di ba? Ito rin. Ito naman, ang adjustment dito, ito, adjustment nito is ito, no? Nakaganon siya. Nakababa konti. So, ang pinaka main adjustment lang talaga dito is dito. Dito ka mag-adjust, wag na dito. Adjust mo lang ito sa tamang adjustment na nakababa siya or sa yung middle ba? Nasa gitna siya, kita yung tinan mo. Yan, at saka dyan. Nasa gitna siya. So, ito yung function dito. Oh, pag gusto mo nang i-adjust, dito na. Oh, malambot lahat, no? Kahit bitawan ko siya, ganun. Kailangan malambot dito. Oh, kita mo. Tapos ito, meaning nasa gitna siya ng up at saka down, no? Up at saka down, gitna siya. Okay, kuha mo. So dito, lock mo lang, lock mo siya dito, no? Lock mo siya. Tsaka okay na, basta importante ito dito ha. Dito ito. Wag mo masyadong, ang style mo ha, style mo talaga. Kasi may thread dito eh, may thread dito. So, ikot mo muna, ikot, ikot, ikot. Pag pag tumigas na, hinto ka na. Ganon ganon mo, kailangan maluwag. Tapos saka mo higpitan ng nut sa likod. Basta maluwag dito tol. Huwag mong higpitan dito, dapat maluwag to. Dapat maluwag dun dito. Okay? Okay. Kabila. Kabila. Wala nang problema dito tol. Madali lang dito. Punta mo. Walang problema dito. Walang problema dito. Ito lang, adjustment dito. So, walang problema dito. Okay? Message ka lang tol kung anong problema. Tutulungan, magtutulungan tayo. Kasi maganda talaga naka-boushi rearset, di ba? Rearset, rearset. Okay, Tams? Okay tol.